Hi guys, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. So video for today guys ay bumili tayo ng Baofeng na two-way radio. Yan, so bubuksan natin, no. So ito yung parcel na dumating kanina. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe at huwag kalimutang kalimbangin ang notification bell para updated ka lagi sa video ko. Maraming maraming salamat. Let's go. So ito guys, no. So Baofeng siya. Ang tatak niya. May bumibili yata. Ay, wait. Yun. May dumating na parcel. Ito yung parcel na dumating. So ngayon, bubuksan natin guys, pakita ko sa inyo. Dalawa. Yan. Yun, ganda. Ayun, so guys. So, military ano siya. Military ganyan. Ayan. Kabit natin yung battery niya. Yun. Tapos, may kasama siyang antena. Antena kasama. Yan, sa antena. Tapos may kasama rin siyang charger. Yan, kayong ito yung isa. Yan, may clip siya. May handle sa para dito din sa likod. Tapos para din sa dito niya. Clip, no? So mamaya ko na ilagay yung clip. Ihanapin ko pa yung screwdriver. So dalawa, so buksan natin isa. Saka paandarin natin. Para andar sila. Dalawa to. Ayan. So maganda siya. Ayan. Gamitin namin to sa barangay. So may mga ano siya. Ito. Dito mo makikita kung paano gawin. So madali naman, di mo na kailangan to. So buksan natin ulit yung isa. Na parehas din ito. Dalawa. Yan. Tapos ito. Oops. Yan. Tapos andito yung battery niya. Salpak natin. Tapos may antenna din siya, siyempre. Tama yung antenna niya. Yan. Lagyan natin dito.
Yan. Siyempre may charger siya. Kasama rin. Tsaka, <clears throat> yan. Itong charger niya. So, ganda rin. Yan. So ngayon, buksan natin siya. I-on natin.
Channel mode.
Yan. Narinig niyo? On mode. Tapos yung isa din. On natin.
Channel mode.
Yan. I-ano natin kung papasok. Ano? Mic test. Yan lang. Ayaw. Hindi ko alam kung paano pa natin yun, no? I-set pa natin ito sa isa't isa, no? So, kailangan natin ng frequency. Paano? So, gumagana sila, oh. So, i-set natin siya na para umandar dito.
1. 1.
Hello. 1.
Frequency mode. Frequency mode.
Hello. Ayan. So, kumonek na siya, no? So, yun, no?
Boyet, Boyet. Boyet.
Boyet.
Boyet, Boyet. Boyet.
Ayan.
Ricky, Ricky. Ricky, Ricky. Ricky. Boyet, Boyet. Boyet, nasaan ka, Boyet? Boyet.
Yung galing, no? So, yun. Gagamitin namin to sa barangay. Ano kaya itong isa? Ah, FM. May FM siya. Dito yung charger. Sa gilid yung charger niya pala dito. Yun. Ah, yung ano niya sa headset. Sa tainga. Yung ano yung sa tainga.
Oh, ayos, magaling. Okay, ito. Para buksan battery.
Frequency mode.
Boyet.
Boyet, boyet.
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 Boyet, boyet.
Boyet. Location mo, location.
Ah, ang galing. <laughs> So yan, ang dalawang. So maraming maraming salamat sa pagpanood ha, na ano natin, na connect.